Ang iyong tagapagbantay na anghel ay may napakahalagang ibabahagi sa iyo ngayon. Ang video na ito ay espesyal, kakaiba sa kahit ano pang nagawa namin dati. Nais tiyakin ng iyong tagapagbantay na anghel na alam mong palagi silang nandyan para sa iyo, tulad ng ikaw ay nandyan para sa kanila. Sila ay nag-alinlangan sa pagbabahagi nito, ngunit nararamdaman nilang kinakailangan na ngayon. May isang tao na napaka-espesyal sa iyo ang pumanaw na. Nais nilang manatiling malapit ka habang ibinabahagi nila ang isang bagay na malalim na nakaantig sa kanila bago ang taong ito ay lumisan. Nag-iwan sila ng mensahe na lubos na nakaantig sa iyong tagapagbantay na anghel, at naniniwala silang maantig ka rin nito. Ang taong ito ay tunay na nagmamahal sa iyo. Sila ay masaya kapag ikaw ay ngumingiti at ipinagmamalaki ang lahat ng iyong mga nakamit. Nang marinig ng iyong tagapagbantay na anghel ang huling mensaheng ito, naramdaman nilang kailangan nilang ibahagi ito sa iyo. Ito ay isang mensahe na tumatawid mula sa buhay patungo sa kamatayan, isang paalala na kahit sa mabilis na mundong ito, may mga sandaling kailangang ipagpatuloy magpakailanman. Ngayon, nais ng iyong tagapagbantay na anghel na magtuon sa isang napaka-espesyal na sandali, isang mensahe na puno ng pagmamahal, karunungan, at malalim na pag-unawa kung sino ka. Inaanyayahan kita na sumama sa paglalakbay na ito. Hindi lang ito tungkol sa pag-alala sa mga pumanaw na, kundi pati na rin sa pagtuklas kung paano maaaring makaapekto ang kanilang mga salita sa ating buhay. Sabay nating maranasan ang mensaheng ito. Tandaan, hindi ka kailanman nag-iisa. Bago tayo magsimula, maaari mo bang ipahayag ang iyong mga opinyon? Mahalaga sa akin ang iyong mga pananaw habang tayo ay sumusulong. May isang espesyal na bagay na kailangan mong malaman. Ang ating Ama sa Langit ay nagpadala sa iyo ng isang taos pusong mensahe. Sabi niya, "Aking minamahal na anak, may mga plano ako para sa iyo." Maaring iniisip mo na nakagawa ka ng napakaraming pagkakamali o pakiramdam mo na malayo ka sa kanyang pagmamahal, ngunit pakinggan mo, anuman ang mangyari, palagi kang abot kamay niya. Anuman ang iyong mga pakikibaka o ang mga mahihirap na panahon na iyong hinaharap, ang kanyang kabaitan at kapatawaran ay palaging nandyan. Nakikita niya ang higit pa sa iyong mga hamon at pinapawi ang iyong pangamba na hindi pa tapos ang iyong paglalakbay. Kahit na dumaan ka sa mahihirap na panahon tulad ng diborsyo o iba pang pagsubok, hindi yon ang kabuuan ng iyong kwento. Mayroon siyang mga dakilang plano para sa iyo at siya ay nagtatrabaho na sa mga ito ngayon. Tandaan, hindi ka dinidefine ng iyong mga pagkakamali. Ibig sabihin nito, kahit na mahirap ang panahon, palaging may pagkakataon para sa isang bagay na mabuti. Huwag masyadong malungkot, hindi kita bibigyan ng higit pa sa kaya mong dalhin. Tandaan mo, nabibigo ka lamang kapag tumigil ka ng sumubok. Maaring nakaramdam ka ng hiya o pagkakasala, ngunit oras na para bumangon. Lahat ay nagkakamali at humaharap sa mga pagsubok. Kahit na tila lahat ay nagkamali, palaging may isa pang pagkakataon kasama ko. Maging masaya dahil ako ay parang isang magpapalayok na humuhubog sa iyong buhay.
Huwag mag-alala tungkol sa kung ano ang wala ka, dahil ibinigay ko na ang lahat ng kailangan mo. Tandaan, habang sinusubukan ng iba na impluwensyahan ka, nandito ako upang baguhin iyon. Ako ang may hawak ng kontrol, upang matiyak na maabot mo ang iyong pinakamahusay. Pakinggan mo ako, alam ko kung ano ang kaya mong gawin. Huwag hayaan ang sinasabi ng iba ang magpasya kung sino ka. Nakikita ko ang iyong potensyal bago mo pa man ito makita. Bawiin mo ang kontrol ng iyong kwento, mula sa mga nagsisikap na kontrolin ito. Ako ang nagdidirekta ng iyong landas, kaya magtiwala sa akin at hayaang lumago ang pag-asa sa iyong puso. Pakinggan mo, aking anak, kapag kinausap mo ako, nagbabago ang mga bagay. Buksan mo ang iyong Biblia, ito ay magpapalakas sa iyo at gagabay sa iyo. Hayaang hubugin ka ng banal na espiritu kung sino ka nagiging. Hindi pa tapos ang iyong kwento, kaya huminto sa pag-aalala tungkol sa mga problema at magtuon sa akin. Kaya kong ayusin ang anumang bagay. Tandaan, patuloy akong nagtatrabaho sa iyo. Patuloy kang maniwala sa akin at makikita mong mangyayari ang mga kahanga-hangang bagay. Huwag hayaang linlangin ka ng iba na tapos na ang iyong kwento.
Hindi pa tapos.
Ang iyong kwento ay isa ng tagumpay, pagsasaayos, at walang hanggang pagmamahal. Pakinggan mong mabuti ang mensahe ng Ama, at humingi ng gabay mula sa itaas. Ikaw ay protektado at ligtas, walang anumang masamang mangyayari sa iyo. Ang mga mahihirap na panahon ay lilipas, kaya manatiling matatag. Nandito ako para sa iyo sa bawat hakbang, at tandaan, ang mga pumanaw na ay nagmamalasakit pa rin sa iyo. Panatilihin ang iyong pananampalataya, patuloy na mag-isip at maniwala kahit na mahirap. Huwag pabayaan ang mga bagay na hindi nagbabago. Magtiwala ka sa iyong pananampalataya, hindi sa kung ano ang iyong nakikita. Kahit na hindi mo agad nakikita ang resulta, kapit lang sa iyong paniniwala. Ang mga pangako ng Diyos ay matutupad sa tamang panahon. Panginoon, sinusubukan kong gawin ang tama. Alam ko na hindi ako perpekto, ngunit kailangan ko ang iyong tulong. Hindi ko ito kaya, musik ng mag-isa.
Amen.
Nais ng Diyos na magtiwala ka sa Kanya. Inihahanda ka niya para sa isang malaking tagumpay. Malapit ka nang magsimula ng isang bagong kabanata na may mga bagong simula. Kahit na makatagpo ka ng mga problema, huwag sumuko. Ang mga ito ay magpapalakas sa iyo at magpapakita sa lahat ng kabutihan ng Diyos. Makikita ng mga tao ang mga biyaya sa iyong buhay at malalaman nilang ito ay gawa ng Diyos. Humakbang ka sa bagong panahong ito ng walang takot, alam na walang makakasakit sa iyo. Panoorin ang video na ito kung naniniwala ka sa Diyos, dahil may malaking bagay na paparating sa iyo. Abala ang Diyos sa pagpapabuti ng mga bagay para sa iyo. Kung ikaw ay may sakit, gagaling ka. Kung ikaw ay nag-iisa, magkakaroon ka ng mga kaibigan. Kung ikaw ay naliligaw, tutulungan ka niyang muling mahanap ang iyong daan. Ang mga dating laban sa iyo ay magsisimulang kumampi sa iyo. Ang iyong pinakamalaking pangarap ay malapit ng matupad, at ang mga problemang tila napakahirap ay magiging maliit na lang.
Ang mga bagay na dapat ay humadlang sa iyo, ay talagang tutulong sa iyong sumulong patungo sa dapat mong puntahan. Kung naniniwala ka rito, sabihin mong Amen. Maaring umaasa kang gumaling mula sa isang sakit, o maglakad ng walang sakit, ngunit ang plano ng Diyos ay mas malaki. Hindi lang niya nais na maglakad ka, kundi nais niyang tumakbo at maglaro ka. Maaring gusto mong ayusin ang iyong kasal, ngunit nais ng Diyos na ito ay umunlad ng higit pa sa dati. Maaring sinusubukan mo lang na magkasya ang iyong kita, ngunit nais ng Diyos na magkaroon ka ng sapat para magbigay sa iba. Maghanda ka, dahil may napakalaking plano ang Diyos para sa iyo. Kung naniniwala ka rito, sabihin mong malakas na ang Diyos ang aking tagapagkaloob. Panoorin mo habang dumarating ang mga oportunidad at magagandang bagay sa iyo. Matatagpuan mong mas maraming pera kaysa dati. Tandaan, ang paraan ng iyong pag-iisip ay talagang makakaapekto sa kung gaano kalayo ang mararating mo. May kapangyarihan kang magdala ng kayamanan sa iyong pamilya, at darating ang pera sa tamang sandali. Ipinangako ng Diyos na may magagandang bagay sa hinaharap, dahil nanatili kang tapat sa maliliit na bagay. Ang iyong pagtitiis ay malapit ng magbunga, at lahat ng iyong mga pangarap ay matutupad. Pinagpapala ng Diyos ang mga nananatiling tapat. Sa buwang ito, maghanda para sa isang positibong pagbabago. Uunlad ang iyong negosyo, tataas ang iyong kita, at magiging mas malusog ka, lahat ng ito ay dahil kay Jesus. Ipagkatiwala ang iyong mga alalahanin sa Diyos, tunay na nagmamalasakit siya sa iyo. Sinabi ni Jesus na sa pananampalataya, anumang bagay ay posible. Kung naniniwala ka kay Jesus, sabihin mo na Amen. Nangako ang Diyos na hindi ka na kailangang umiyak o mag-alala mula ngayong gabi.